Tumaas ng halos 0.5% ang bilang ng kaso ng dengue sa Metro Manila. Ayon yan sa tala ng Department of Health. Nagbigay paalala ang kagawaran sa publiko upang maiwasan ang nakamamatay na sakit. Narito ang report ni Phoebe Dela Cruz.
Tumaas ang bilang ng kaso ng dengue sa Metro Manila sa unang 4 na buwan ngayong 2015. Iniulat ito ng Department of Health o DOH. Ayon kay DOH spokesman Dr. Lyndon Lee Suy, umabot na sa 2,773 ang naitalang kaso ng dengue sa Metro Manila mula Enero hanggang Abril, kung saan ay mas mataas ito ng 42% kumpara noong nakaraang taon. Paglilinaw ni Lee Suy, naitala ang nasabing bilang ng kaso nitong mga unang buwan ng taon, ngunit ngayong nararanasan ng summer season ay nababawasan naman ang bilang ng dengue cases.
Ang nakitang bilang na yan ay nagbuhat po noong Enero, yung pagtaas ng bilang. Pero kung titignan natin at i-monitor yung pagtaas ng bilang ng kaso kada linggo, itong mga nakaraang ilang linggo ay pababa po ang bilang ng kaso because it's yung summer na hindi naman kadalasan tumataas. Nagkakaroon ng dengue pero hindi ganun kataas ang bilang.
Sa ngayon, anya ay patuloy na minomonitor ng Kagawaran ng Kalusugan ang kaso ng dengue. Kabilang sa mga sintomas ng dengue ang lagnat na higit isang linggo, pagsusuka, pagdudumi, pananakit ng kalamnan at skin rashes. Ang importante ayon kay Lee Suy ay magpakonsulta kaagad dahil karamihan na nagiging problema nito ay nagpapatingin kung kailan huli na.
Ang dengue po ay ginagamot to base sa mga nakikita nating sintomas. That's how dengue is being treated. So kung may lagnat, bibigyan natin ng gamot sa lagnat, kung kailangan lagyan ng swero o bigyan talaga ng sapat na hydration, yun na po ang ginagawa. Ang importante kasi sa dengue ay pagpapatingin po o yung pagiging maaga po.
Payo ng DOH, takpan ang mga nakaimbak na tubig o itapon na lang kung hindi kailangan para hindi ito pangitlugan pa ng mga lamok na nagiging sanhi ng dengue. Ako ang inyong kaibigan, Phoebe Dela Cruz para sa News Light.